Naparito na ang iyong ama, ang iyong ulirang ama, na sa'yo ay mag-aalaga, o aking munting prinsesa, ubod ng ganda at ubod ng taba <laughs> ng iyong mga nagbubusilak na mga pisngi.
Mayabong mo.
Mayabong na buhok. <laughs> At nagtutulisan pa. <laughs> O huwag nang ikaw ay malumbay, sapagkat naparito na ang iyong mga magulang na handang paglingkuran ang aming munting prinsesa, ang aming munting binibini. Oh, ikaw ay aming tatagalugin. Wikang Pilipino ang ating
Whoa!
gagamitin, ating pagyamanin para nang ikaw
What just What just happened? What just happened there? What was that?
Nang sa gayon.
What was that?
What?
I